Mag-ingat sa mga ganitong modus ngayon guys. Nakatanggap na din ba kayo ng ganito? Ito ngayon mga modus ng mga hacker. Tatlong beses na akong nakatanggap. Buti na lang late ko na nababasa yung mga notification. <laughs> After one day ko na siya nababasa kasi nga <laughs> sobrang dami, natatabunan na siya. So hindi ko na siya napapansin. Ngayon, syempre, itchusera tayo kaya bubuksan natin para malaman natin kung ano yung laman. Okay lang naman magbukas. Is tiningnan ko kung ano yung laman. Pagtingin ko, meron talagang link dun guys na sasabihin sa'yo na mag-appeal ka kasi nga meron kang ngang violation. Pero guys, wag na wag nyo po yung pindutin. So, ang ginawa ko, pinuntahan ko muna yung profile recommendation ko kung may violation ba. Wala naman siya guys. Okay siya, walang violation. Yun po yung gawin nyo din. Puntahan nyo muna yung profile recommendation nyo. I-check nyo muna bago kayo magpindot-pindot dyan. At saka nagduda ako sa fonts. Iba ang fonts niya kung titingnan nyo kaysa sa mga notification na galing talaga kay Meta. Iba yung fonts niya kaya nagduda talaga ako. Kaya ingat-ingat po tayong lahat para po hindi mawala ang ating mga account kasi nag-overtime po ang mga hacker ngayon kasi sahuran na. Okay guys, kung may natutunan, please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah.